Hey guys! Welcome back to my channel. Ang video po natin for today ay i-share ko lang po yung uh, recent uh, or four weeks ago na in-upload ni Sir Raffy Tulfo sa kanyang YouTube channel. Ito po ay yung lola na na-scam ng AFAM. So kaya um, alam, marami rin po akong mga videos na ina-upload tungkol sa iba't ibang scams na kasangkot ang mga AFAM. So andito po yung mga detalye na in-explain ko sa aking vlog. At kaya ko rin po ito i-share kasi meron po sa akin kumukontak na mga uh, subscribers at sinasabi po nila ang problema nila kasi minsan kaibigan nila, family members, na i-share nila yung video ko na parang ayaw nilang maniwala na ito ay proof na talagang ito ay scam. So kaya naisip ko na kung i-share ko rin at magre-react dito sa video na in-upload ni Sir Raffy Tulfo, no copyright, uh, you know, <laughs> na ano ko, no, wala pa akong intensyon na anuhin tong video nila, pero this is just to prove guys na itong scam ay nangyayari. Kaya kung hindi po kayo naniniwala sa mga videos na in-upload ko, iaano ko lang po to as a proof na talagang ang scam ay nag-i-exist po. Kaya just to make you aware.
Ma'am, ito pong inyong nanay na si Ma'am Paterna, seventy-seven years old. Kailan po ba niya nakilala itong ah, nirereklamo po natin na foreigner?
Ngayong taon lang po, kung baga sa pagkakaalam namin, July siguro.
July twenty twenty-three.
Oo. Ngayon, opo.
Okay. At ah, saan po niya nakilala ito, ma'am?
Sa Facebook lang po, ma'am.
Facebook. May nagpakilala ba sa kanilang dalawa or paano niya nakilala, ma'am?
Wala po.
Like, in-add ba siya as friend? Ganon po ba?
Siguro, ina-add po siya ng as friend ng, ng yung picture sa AFAM.
So this is very common guys, at tulad ng mga na-explain ko na sa mga una kong videos, ito talaga yung unang senaryo. Sila yung unang kukontak sa inyo sa Facebook, sa Instagram, sa TikTok at kung saan-saan pa. So sila yung talagang mag-aan na interest sa'yo. Minsan nga magko-comment na lang sila bigla. Sasabihin nila, oh, I like your photos, I like this. Yung puro na sila compliment sa'yo hanggang sa magiging interesado ka na na makipag-usap sa kanila. So this is very common style ng scam.
Tapos, akala namin yung okay lang ang conversation, ma'am.
<clears throat> Mm.
Wala naman po kaming pakialam kasi pwede ba marami namang chat ng ganon.
Mm.
Eh, doon na po kami na-alarma nung bandang September.
Mhm.
Kasi po, minsan si, si mama tumawag sa ate ko nandito sa Manila.
Tama,
Sabi po, kailangan niya ng pera.
Mm.
Nasangla po yung, yung kwintas ng ate ko kasi nga po may babayaran. Eh, okay lang po sa amin yun.
Mhm. So, sinanla yung kwintas ng ate mo.
Yes po, mahigit twenty-six thousand po yun.
Okay. <clears throat> Mhm.
Ngayon, nung baga ilang araw, naghingi na naman si mama ng ten thousand. So medyo na naalarma kami.
Mhm.
Bakit? Para, para saan?
So, katulad nga po ng sinabi niya, di ba, na pati yung kwintas ng kapatid niya na isanla na for twenty-six thousand, di ba? So, yan po talaga ang style ng mga scammers. So, like I said, eh, wala silang pakialam kung saan mo kukunin yung pera. Ang habol nila is um, makuha nila yung pera sa'yo no matter what. Kahit anong paraan mo gawin yan, kailangan makuha nila yung pera sa'yo. So, yun nga, iuutusan ka pa nila na mangutang, magbenta ng mga ari-arian. Kasi sasabihin nga nila, meron naman silang inaasahang malaking pera at magkikita naman kayo. So, huwag kang mag-alala dyan, no, you know, mapagkakatiwalaan mo sila sa mga ganyang bagay at kung ano-ano pa. So, you know, let's, let's um, continue watching the video.
Babae naman po yung nakapangalan. Ako, ma, bakit, bakit babae? Di ba isabi ko sa'yo, sabi mo AFAM yan.
Mm.
So, ito po yung another proof na scam yan kasi nga, um, makikita dito sa resibo na to na ito ay Cebuana Lhuillier. So, later on sa video, makikita nyo kung saan, para saan itong ano na to. Kasi unang-una, kung siya yung nanghihiram ng pera, bakit sa Cebuana mo ipapadala at ibang tao, hindi dun sa mismong contact person mo? So, hindi yung AFAM na nanghihiram sa'yo ng pera, ipapadala pa kung kaninong sinong tao yon. So, di ba, dun pa lang, ano na yan, suspicious na yan, scam talaga yan. Kasi nga, like I said, yung mga ganyan, bakit idadirect sa ibang tao? Sa, uh, dapat, kung ang nangungutang ay AFAM, dapat yung AFAM na nakapangalan. Bakit hindi nga po pwede yung AFAM na, na ipapangalan sa kanila? Kasi unang-una, yung account nung AFAM ay fake at hindi totoo yung pangalan na yan. So, kaya yan ang another sign na scam.
Pero kayo ba ma'am, personal, kayo Ma'am Mylene, nakita niyo ba nakausap ng nanay niyo itong Albert Jones Barclays?
Yes po, opo.
As in physical na nakita niyo or sa si sa cellphone?
In, sa cellphone, nag, nag ano sila ma'am, nag, sabi kasi namin, ayaw naman mawa ka mama. Kung sige, tawagan mo yan, tapos iharap mo sa amin.
Mhm.
Ayun, nag-video call sila. Kaya nagka-picture kami, ma'am. Naku, hindi po yan, ano, ma, yung parang, parang two by two na picture, ma'am, na yung bibig lang nag, nagganon-ganon. Yung, kaya lang hindi kami, oo, yung pang ganyan, oo.
Naku, alam mo uso na yan ngayon. Marami yung mga A I, yung oo, hindi totoong tao.
Ako, ma, hindi, eh, kasi nga, di maniwala kasi seventy-seven years old, wala na siya sa, sa latest na, ma, hindi po totoo yan, ma. Kaya lang ayaw niya po.
Oo.
Kaya,
So, yan na nga guys, yung iba na sinasabi, nakaka-video call naman nila. Pero trust me guys, katulad yung nangyari dun sa nanay niya, naka-video call niya, pero like uh, sabi nga nung anak niya, nung nakita nila, para yung ano eh, picture. So, yung merong mga apps na ngayon na ginagamit ng mga scammers. So, you know, it's not obviously intention for this purpose ng mga scammers. Uh, ang original intention is uh, para pang joke, mga ganon. Kaya lang, ang mga scammers, they saw this as an opportunity na mang scam. So, ang ginagawa nila is kukuha sila ng mga picture na ninanakaw nila at ang meron ng app na gagamitin sila na Yung kahit picture lang mag magsasalita. Marami kayong nakikita niyan sa Facebook, di ba? Meron yung parang si Jesus Christ, na picture ni Jesus Christ, yung bibig lang yung ano, na nagsasalita, na nag, uh, ano, ng mensahe, di ba? So, yan, yan is a one perfect example. At ito nga ang ginagawa ng iba naman is, um, yun nga, kukunin, kukuha nga sila ng picture ng yung pinoportray nila na AFAM, tapos, pagagalawin nila yung bibig, magsasalita sila, tapos, pwede, meron ding app, kung talagang dun sila sa pinaka-advanced na app, meron ding app na, halimbawa, kung nagpo-portray ka na ikaw ay American, pwede mo rin piliin yung accent mo. Pero yung iba, hindi ganun ka-advance yung ano nila, knowledge nila sa ganitong app. So, ang gagawin nila, nagbo-voice over sila. Pero dun mo mahalata sa voice over kasi mostly talaga halata mong hindi, ano, um, totoo yung, yung boses. At saka minsan nandun yung talagang strong accent. Meron pa nga na may nag-share sa akin na yun daw yung ano niya, ka-chat na nag-voice uh, over, uh, ano, voice call yung inan sa kanya iniwan. Pero yung halata naman na yung salita ay boses ng itim. So taga Nigeria po kasi yung kumukontak sa kanya at nagpapanggap na AFAM. So yun po. Kaya be careful po sa mga ganyan.
Kaya nga nung November eleven, ma'am, nanghingi na naman ng fifteen thousand, uh, November fourteen, fifteen thousand.
So tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon.
Kaya nga, ma'am, tas November twenty-nine, hingi na naman ng thirty-five thousand. Ako, hindi na to, ma, di ko na kaya, di na, hindi ka na namin makontrol.
Mm.
Pan, bininta na namin yung, ano, ay, hindi bininta, inang tawag doon, I- isinangla namin yung, yung may palayan kami doon, ma'am, para mabayaran yung ibang utang.
Oh my God.
Uh, pinababayad sila sa ano, sa Ministry of Finance ng ano, pag pinaano sila ng paper na is, uh, anti-drug screening.
Okay. At saan ba, saang bansa daw po siya, ma'am?
Andun siya sa Malaysia daw.
Malaysia. Okay. So doon sa Malaysia daw, kailangan niya ng pera doon sa Ministry of Finance. Yun na sinasabi niya.
Kasi yung yung pira daw na, yung pira na kinuha nila, nagbabayad ang, ang Malaysia, Cheke, binabayaran sila ng nine hundred fifty thousand daw. Yun. Pinapakita sa akin yung cheque. At ngayon, ayaw, ayaw tanggapin sa bangko pag hindi sila nakasubmit sa nakabayad ng tax. Nagbabayad na sila ng tax, naubos ang ano nila, lahat ng mga alahas nila, piniprinda. Tapos ngayon, nag-umpisa sila pagtawag sa akin, wala na siyang na ano, nagpapatulong, no, na, hiningian na naman ng anti-drug screening na papel.
Aha. Mhm.
Ang last na papel na hinihingi sa ano para ma-encash na yung pera daw nila, medical screening.
Mm.
Yun nga ang ano.
Okay.
So, ito po yung another style guys, dahil nga kapag once na nakapagbigay ka sa mga yan, hindi yan makukontento ng ganun lang. Una, i-start ka niyan sa maliit. Then sa susunod, meron another problema na naman. Then, hanggang sa ano, another problema na naman. Kaya talaga guys, yung mga yan, akala mo, uh, last na yung hihingin sa'yo, hindi ka titigilin ng mga yan. Kasi once na nakahingi sa'yo yan, at na ano ka na sa bitag nila, hindi ka titigilan yan. Talagang kahit na anong, kahit saan mo kunin yung pera mo, wala silang pakialam. Kaya di ba ipupush ka nga nila na ipupush. Hindi po makukontento yan. Kaya kung iniisip nyo, matatapos na yan. Pag naibigay nyo na yung pera na hinihingi nila sa'yo, na final na yun, wala pong katapusan yan. Maniwala po kayo.
Ng personal itong si Albert Jones?
Ano lang po sa video call,
Sa video call, okay. Pero sa, sabi nga ng anak ninyo, may glitch. Minsan hindi sumasabay yung bibig, mukhang two by two lang. Magkano na ma'am ang inyong napautang, Ma'am Paterna? Base po sa inyong pinapadala.
parang sixty thousand po.
fifty mil, attorney.
sixty thousand na.
fifty mil. O, plus yung mga hiniram pa sa ibang tao, mga umaabot niya ng seventy thousand.
Ma'am Paterna, um, ang conversation niya po, ang sabi po ni Albert, "I don't have. How can I send the money, honey?" Sabi niyo po. "I have here forty thousand. I will go with you, honey. I almost die here." Sabi niyo po. "I really love you, honey. I will do everything just for our love." Sabi niyo po. Ang sagot po ni Albert, "You already knew the means and beside what they needed in thirty-five K and not forty K, why do you want to give me a forty K? All I need is a settlement of my screening so that I could get my fund. I don't need any extra money from you."
Nako, attitude pa si...
Sabi po ni Ma'am uh, Paterna, "For your allowance so that we can meet.
Mm.
I really want to see you, honey."
Oh.
So, ito na nga rin ang problema rin guys. Kaya marami rin nai-scam na mga kapwa natin is dahil naniwala na sila na talagang meron silang relasyon, na may patutunguhan yung relasyon nila. Kaya di ba nakita niyo naman din sa uh, conversation nila ng nung nanay at saka nitong uh, AFAM na ayun na nga, na nag-e-expect na si Lola na ano, si nanay na nag-e-expect na yung nanay niya na talaga magkakatuluyan sila. At ang, ang problema pa, thirty-five thousand lang yung hinihingi. Itong nanay, willing na willing na magbigay ng extra money na hindi naman niya talaga pera, kumbaga inutang niya lang. So talagang alam mo, ano eh, <laughs> siya rin ang nag ano ng ano niya eh, no, sarili niyang uh, ano eh, uh, hukay eh. Siya rin yung nag uh, ano ng problema niya eh, di ba?
Okay.
Hindi po sa akin yan.
So parang,
Kanino po ito, ma'am?
ay, ito, ito, attorney. Sabi po ni Albert, "Send only thirty-five K because I don't know the receiver.
May pumasok. May pumasok.
Just the court registry gave me and said they are money changers."
Mm, mga usual na linyahan yan ng mga nang-i-scam.
Scammer.
Oo.
So, ang next clip guys ay ito yung um, um, statement ng um, um, executive officer ng uh, cybercrime sa N B I. So, ito na rin po, sasabihin niya yung mga ina-explain ko na rin sa iba kong vlog. At, um, you know, so just to say na lang, na talagang pare-pareho lang naman talaga ang mga signs at bakit siya nagiging scam. So,
Gandang hapon po, Sir Efren.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Ito pong ganito mga sitwasyon, sir, meron po ba tayong paraan para matrace kung kanino po talaga napapadala ni Ma'am Paterna yung seventy, ta- umabot na po sa seventy thousand na pera na kanyang ipinadala dito sa isang foreigner na pangalan po ay Albert Jones, na hindi po niya sigurado, sir, kung nag-i-exist po talaga.
Ah, yes, ma'am. Ganyan. Ah, talagang gagawin natin dyan is ma- masyadong ah, masusing investigasyon po yan dahil unang-una, karamihan ng mga scammers hindi naman talaga gumagamit ng tunay na pangalan.
Mm-mm. Tama po.
At ah, like you've said a while ago na yung photo hindi naman mukhang hindi naman totoo.
Mm-mm.
Possible po yun na hindi talaga totoo yung photo at hindi rin tayo nakakasiguro kung talagang foreigner yung kausap ni ma'am.
Mm-hmm.
Minsan kasi, ah, pag tiningnan natin, paano naman nalaman ng ah, foreigner yung ah, name ni ma'am? Ah, yung mga foreigner ba talaga bang maghahanap yan ng Pilipina na na magiging ah, karelasyon nila?
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, sa, sa lawak ng mundo, bakit Pilipina pa ang ang ah, makakarelasyon nila?
Mm-mm. Mm-mm.
When in fact, kaya nangyayari yan, may possibility na yung nambibiktima sa kanya ay nandito rin sa Pilipinas.
Ayun. Ma'am, kayo po ba ay may pangunang impormasyon doon sa pinapadalhan?
Opo, na may screenshot po kami, nasa Quezon City lang daw po.
Oh, nasa Quezon City lang. <laughs> Nasa Quezon City lang pala to eh.
Yun.
Yung
Yan nga po.
guys, sa mga na-explain ko na sa mga nauna kong videos, kasi nga, di ba nakakapagtaka kung yan ay AFAM, tapos yun nga ang pagbibigyan ay mga nasa Pilipinas lang. Meron pa nga, eh, di ba, abroad. Let's say, nasa kung saan mang ano, lugar, katulad ng Saudi, minsan nasa Taiwan, o kung ano mang bansa sila nandun sa ano, ang sasabihin, may papadala sa kanila, pero ang ano is ang clearance sa Pilipinas. Paano nangyari? Bakit anong involvement na sa Pilipinas kung para ibibigay sa'yo na, na nasa ibang bansa ka, bakit sa Pilipinas sila, bakit sa Pilipinas ka magbabayad ng fee, di ba? So, isa pa lang yan sa mga sign na talagang yan ay scam. Like I said guys, usually yung mga ganyan, either kasabwat, so di ba nagko-contact na sila, so ibibigay nila yung detalye nitong pagpapadalahan, at um, yun na sasabihin na, then maghahati na sila doon, or um, kung hindi man, baka isang tao lang yan. So, yung ka-chat mo at yung nagpinadala niya ng pera, ay isa lang yan. Or kung hindi man, eto guys is another case talaga na nangyari na yung isang na-scam na isa sa mga subscribers ko, in, na ano niya talagang yung account niya ay na-hack. So halimbawa, binigay yung ano, yung detalye niya, ginagamit nung uh, scammer yung account niya na hindi niya alam, pinapasok na pala doon yung mga nai-scam na pera. So kaya guys, yan yung isa sa mga sinasabi ko na please be careful sa pagpo-provide ng mga information. So anyway, let's carry on sa videos na ito.
Nako, paano ba, paano ba gagawin natin dito, Sir Efren? Nasa Quezon City lang pala yung pinapadalhan.
Eh, yan nga po. Ah, yan po yung sinasabi ko kanina na masusing investigasyon, aalamin natin.
Mm. Mm.
Ah, kaya medyo challenging po ito dahil ah, alam naman po natin kagaya nung kung, ah, kung iyan ay ah, ah, virtual currency, minsan kasi hindi naman talaga gumagamit ng tunay na pangalan or sometimes kagaya nung message kanina na ayaw niyang magpadala ka ng extra is because baka ah, yung ah, pera na yon is hindi naman talaga sa kanya mapupunta.
Mm. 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 Mm.
Kumbaga parang may binibili siya online na ikaw ang pinagbabayad.
Mm. Hmm.
So, kahit hulihin mo yung ah, baka mamaya ang yung pinag, pinadalan mo ng ah, pera baka legit na seller yan.
Posible. Mm. Mm, mm.
Possible yun. Ah, na kumbaga may binili siya na parang ikaw ang pinagbayad niya.
Mm, mm. At ah, ano
Possible po yan.
So guys, ito bago to sa kaalaman ko ah. So first time kong na ano to kasi syempre, 'di ba, ang syempre N B I marami silang mga cases na, na nalalaman. So babago to na yung scammer nga is uh, may in-order online at um, yun nga, ayaw, kaya ayaw nila na magbibigay ka ng extra kasi nga yung pagbibigyan nila ng GCash account, yun yung may uh, yung talagang either pinagbilan nila. Kaya dapat eksakto yung ibibigay mo. So kaya pala yung ibang mga ano guys na yung nagpapaload ng let's say sa sa GCash, 'di ba? Or sa ano, 'di ba random yung amount. So yun, kaya pala yun yun. So may natutunan ako today. So you know.
base lamang po dito sa ah, kanilang ibinigay na mga screenshot, eh yun nga, si Ma'am Paterna ang nagpapadala dito sa lalaki at yung lalaki naman ang sinasabi, wag yung buo, parang wag na daw, eh wag excess.
Yes, ma'am. Iyan nga.
Oo. Tapos,
Yes, yes, ma'am. Baka kasi yun lang yung presyo ng kanyang binibili online.
<laughs> nako.
At yan din po, ah, minsan po kasi, ah, ititrace natin kung saan na-deliver yung item. Ah, ang ginagawa kasi nitong mga scammer na to, hindi nila pinapadeliver sa kanila yung item, binibenta rin nila agad. So yung delivery, papunta rin doon sa buyer agad nila.
So kumbaga parang nagiging connect-connect to, Sir Efren, na may binebentahan sila, tapos meron yung seller na actual seller talaga, tapos may ini-scam sila.
Yes, ma'am.
Naku, napaka-complicated.
At possible yung uh, yung uh, pinagdalhan nung uh, item na binili niya, possible din na legit talagang buyer.
Mm. Okay. Sige po.
So that's it guys, and I hope na nakatulong po ito sa inyo, especially po doon sa mga na po namumroblema kayo kung paano nyo i-explain o paano nyo paniniwalain yung inyong loved ones na napahulog na dito sa AFAM na ini-scam sila. So ito po yung i-share nyo sa kanila. At at the same time guys, marami po akong iba't ibang videos ng mga scam alerts, ng mga scams na pwede nyo i-, um, i-share po sa kanila para makita po nila yung iba't ibang klase ng scam, pang i-scam ng mga AFAM na yan, or sadly yung iba talaga, hindi naman po talaga sila AFAM, nagkukunwari lang po yan, baka Pilipino rin po talaga yan. So kaya guys, ingat po tayo sa pakikipag-chat online. At like as sabi ko sa mga sinasabi ko na po ever since, huwag niyo po basta-basta ipagkinag-, ipinagkakatiwala ang inyong mga, um, personal details sa kung kani-kanino lang na hindi niyo naman talaga kilala. Kahit nga, di ba, kakilala natin, hindi natin pinagkakatiwala, di ba? So, just be careful guys. And kung ito ay nakatulong sa inyo, please don't forget to click the like button at, um, i-share nyo na rin po para makapag-spread ng awareness sa iba tungkol sa scam. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, I would appreciate kung i-click nyo rin po yung subscribe button. Marami pong salamat. Thank you. Bye-bye!